Magandang araw sa inyong lahat at narito po ako sa may Alapan 1C at kasalukuyang may nagaganap na sunog dito sa dakong ito sa bahagi ng bukid. At marami ng bumbero ang narito para tumulong at patayin ang apoy, at ito ay mabilis na kumakalat dahil nga sa sobrang init ngayon ay mabilis na natutupok ang mga tuyong mga damo. Halos nakapaligid na rin ang mga bombero dito sa bahaging ito ng Alapan 1C. Nawa ay tulungan sila ng Panginoon na maapuhap agad ang apoy at walang mapahamak, walang maaksidente at ang lahat ay maging ligtas. Patuloy ang pagdating ng mga bombero mula sa iba't ibang mga lugar, iba't ibang mga barangay at maging sa iba't mga kalapit na bayan. Marami din pong mga volunteers na narito na at tumutulong para maapuhap, mapahinto ang apoy na ito. Kaya dito ang ibang mga bumbero ay binabasa na itong mga puno na nandito sa gilid na ito para hindi na kumalat yung apoy. Dito mas malakas ang apoy sa lugar na to. Ang daming mga bumbero na na dumarating mula pa doon sa side na yon kasi sa dulong yon doon maraming mga bahay.
Ayan o, dito sa lugar na to ang malakas, ang may pinakamalakas na siklab ng apoy. Kaya tumututok sila dito sapagkat malapit na ito sa mga kabahayan. Ayan, dumarating pa rin ang iba mga bombero. Panginoon, mahabag po kayo sa aming mga kababayan at walang maaksidente, walang mamatay, at maging ang mga traffic marshals na narito, ang Bureau of Fire and Protection, ay ingatan po ninyo at ang lahat ng mga volunteers sa barangay, in the name of Jesus, magkaroon ng himala na maapuhap at mapatigil sa lalong madaling panahon ang mga apoy na ito. In the name of Jesus Christ, Amen. Ayan, tumila na dito. Medyo napatigil na dito sa lugar na ito yung apoy. Doon na lang sa banda roon. Salamat sa Diyos at marami ng mga volunteers ang narito para iapuhap o patayin yung apoy. Ayan, salamat sa Diyos at mabilis nang napatigil doon. At naway magtuloy-tuloy na ang pagsugpo sa apoy na ito para hindi kumalat at hindi makarating sa mga bahay. Kay God bless Imus at God bless sa lahat po ng mga volunteers na narito.